Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Girlfriend for Hire. Isa na siguro ito sa kakaibang side hustle dito sa ating bansa. Kung hindi nyo nalalaman, ang trabahong ito ay simple lang naman. May mga lalaking mag-hire o sa madaling salita, babayad sila ng babae para mag-act as kanilang girlfriend para sa ilang oras o pinakamatagal na nga ay yung 24 hours. Pero ang alam ng dalawang side na ang kanilang ginagawa ay for act lamang at walang halong tunay na pag-iibigan. Ngunit maniniwala ba kayo kapag sinabi ko na sa trabaho kong ito ay aking natagpuan ang lalaking tunay na iniibig ko sa ngayon? Opo, tunay na pag-ibig ang natagpuan ko sa trabaho kong ito. Itago niyo na lang ako sa pangalang Lian. At dito sa kwento kong ito ay inyong malalaman kung paano ko pinasok ang trabahong ito hanggang sa matagpuan ko ang lalaking iibigin ko ng buong puso. High school pa lang kasi ko ay talagang namulat na ako sa mga topic na kumbaga ba kung tawagin ng iba ay green topic. Dahil bukod sa halos puro mga lalaki ang tropa ko noon, ay which is normal naman para sa kanila ang ganitong usapan. Nahilig din naman talaga ako sa panonood ng mga adult films. Hindi ko nga alam noon kung bakit. Pero natagpuan ko na lang ang sarili ko na interesado ko doon. At para bang nakakamulat siya sa real world experience para sa akin. Pero nung mga panahon na yon ay wala pa akong kaalam-alam tungkol sa girlfriend for hire. At nagkaroon lang ako ng idea sa trabahong ito nung ako ay nagtrabaho abroad. Naging OFW kasi ko nung mga time na yon sa Japan. Hindi kasi ko nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya ang naging trabaho ko doon ay pagiging isang cleaner. Hanggang sa natagpuan ko ang isang kapwa ko Pilipino doon sa Japan at dito nga niya sa akin sinabi ang trabahong girlfriend for hire at kung paano kumita doon.
Kaya naman nang nauwi ako ng Pilipinas, ay dito ko na sinimulan pasukin ang ganitong klaseng trabaho. Bihira lang sa Pilipinas ang trabahong ganito. Maswerte nga ako at natagpuan ko ang isang bar na kung saan na may ino-offer silang ganitong klaseng trabaho. Kaya naman walang pag-aalinlangan na kinagat ko ang trabahong ito. Dahil umaasa ako na dito ako yayaman. Naging maayos naman ang mga unang buwan ko sa trabaho. Sa katunayan ay nakaka-jackpot nga ako paminsan-minsan. Lalo na kapag ang nagiging kliyente ko ay mga AFAM. Dahil bukod sa tip na ibinibigay nila, ay may pabonus pa ito. Hanggang sa isang gabi, sa madilim na sulok ng bar na pinagtatrabahuhan ko dito sa lungsod ng Maynila, ay dito ko biglang napaisip sa pinasok kong trabaho bilang isang girlfriend for hire. Malaki naman ang kinikita ko sa pagiging pretender girlfriend. Ngunit, para bang mula nung pumasok ako sa ganitong trabaho, ay hindi ko pa rin nakakamit ang tunay na saya. Para kasing nauhaw ako sa lalaking mamahalin ako ng pangmatagalan. Nag-crave ako sa totoong pagmamahal at hindi sa panandaliang kasiyahan lamang. Hi, miss! Anong iniisip mo? Tanong ng lalaki na biglang sumulpot sa aking tabi. Wala. Sagot ko naman dito bago i-straight ang alak na nasa baso. Mukha yatang malalim ang iniisip mo ah. Baka may maitulong ako dyan. Magandang binibini. Sabi pa nito na akala mo bang inaakit niya ako. Kaya naman, napagdesisyonan ko na harapin ang lalaki. Wala akong responsibilidad na magsabi sa'yo ng totoo, Ginoo. I'm just here for the money. Mariin kong sinabi ito sa kanya, kahit na iyon ay kasinungalingan lamang. Eh kung pera lang pala ang habol mo, bakit hindi mo ako subukan? Kaya kong ibigay sa'yo ang lahat. Mayabang na pagkakasabi nito.
Ano ka ba? Hindi ka ba marunong umintindi? Hindi ako gigolo para pumili. Hire for hire lang ako. Kaya nga girlfriend for hire, di ba? Masungit na sagot ko sa kanya. Sabay inom ulit sa alak na aking hawak-hawak. Pero laking gulat ko nung bigla niyang inilapit ang kanyang mukha sa akin. At sinabing, "Malay ko, mabago ko ang isip mo. Malay ko, mabago ko kung sino at ano ka man ngayon. At malay mo, ako yung taong kailangan mo sa iyong buhay." Bulong ng lalaki habang inaabot ang alak na aking hawak-hawak. Sa pagkakataon ngang yun ay hindi ko mapigilan na mapangiti. Para kasing may kakaibang aura sa lalaking yon. Para bang may enerhiya na humihila sa akin para kilalanin ang lalaking ito. Sa isip-isip ko nga nun ay siya na ba ang sagot sa cravings ko? Pero kahit na ganon, ay pilit ko pa rin pinigilan ang sarili ko. Dahil ayoko naman na maging easy to get girl. Nice try, Ginoo. Pero wala kang mapapala sa akin. Sabi ko dito bago ko siya itulak ng bahagya at saka naglakad papalayo. Ngunit hindi ko naman ine-expect na susundan pa rin niya ako. Wait! Rinig ko pang sabi nito. Pero hindi ko na lang siya pinansin at nagdiretso ako sa paglalakad. Ngunit laking gulat ko nung bigla niyang hinawakan ang aking braso at saka ako ay kanyang iniharap sa kanya. Nagmistula nga akong estatwa noon sa aking kinatatayuan. Lalo na at kaming dalawa lang ang nasa lugar na yon. Nanlaki pa ang mata ko nung akma niya akong hahalikan. Pero hindi niya ito itinuloy. At sa halip ay sinabi niya ang katagang, "I want to hire you as my girlfriend for a day." Siya si Beans, ang magiging sagot sa cravings ko. May problema ba, Lian? Tahimik ka yata buong gabi. Tanong ni Beans sa akin matapos kaming magkaroon ng girlfriend for a day agreement. Wala namang problema. Hindi lang ako sanay sa ganitong klaseng atensyon. Sagot ko sa kanya. Masyado kasi siyang touchy sa akin. Not in a bad way naman. Pero kung makapalupot kasi ito sa akin, ay para bang kinakareer niya masyado ang pagkakahire niya sa akin.
Naiintindihan ko. Pero sana bigyan mo ko ng pagkakataon na makilala pa kita at makilala mo pa ako ng lubos. Sagot nito bago alisin ang pagkakaakbay niya sa akin. Nginitian ko na lang ito at iniwas ang tingin sa kanya. Hindi ko rin kasi alam kung bakit ako nagkakaganito. Dati naman ay talagang ine-entertain ko ng maayos ang mga nagiging client ko. Pero pagdating kay Vince, ay hindi ko magawa ang karaniwan kong ginagawa. Natapos nga ang hiring session at halos wala kaming naging pag-uusap. Ni hindi nga rin siya nag-abala na ilabas man lang ako ng bar. Basta ako at siya lang sa bar, habang magdamag na nagtititigan. Hanggang sa mga sumunod na linggo at buwan ay patuloy pa nga rin siya sa pag-hire sa akin. Dito nga ay naramdaman ko na ang pagbabago ni Vince. Unti-unti na rin akong nagiging komportable na kasama at kausap siya. At siguro pagkatapos ng buwan ng pag-hire niya sa akin as a girlfriend, ay dito ko na nga napagtanto na may nararamdaman na akong iba sa kanya. Subalit ako ay kinakabahan dahil natatakot ako na baka masaktan lang ako. Iniisip ko kasi na baka laro-laro lang o flirting lang ang gusto ni Vince at hindi talaga tunay na pagmamahal. Kaya naman isang araw, habang naglalakad kami sa night market, ay hindi ko na napigilan ang sarili ko na itanong kay Vince ang nararamdaman ko. Vince, bakit ka ganito? Bakit sobrang special mo ko itrato? Aware ka naman na hindi tayo magkarelasyon talaga, di ba? Alam mo rin naman na lahat ng ito eh hindi mo magagawa sa akin kung di ka gumagasta ng pera. Diretsahang tanong ko sa kanya. Napahinto si Vince ng paglalakad. Naramdaman ko nga rin ang panginginig nito dahil nga sa magkahawak kamay kami noon. Napayuko ito at ngumiti. Sabay sabi ng katagang, "Kasi mahal kita, Lian. Mahal na mahal kita simula nung una pa lang kitang nakita."
Nang mga sandaling yon ay hindi ako nakapagsalita o nakapag-react man lang sa sinabi niyang yon. Hindi ko kasi alam kung paano ko i-handle ang ganong salita. Gusto kong sabihin na may nararamdaman din ako para sa kanya. Gusto kong ibulalas ang nararamdaman ko para sa kanya. Ngunit hindi ko ito magawa. Parang ang nawala rin ako sa sarili nung mga oras na yon. Lalo na nung ako ay kanyang hinalikan. Matapos niya akong halikan, ay dito ko na pautal-utal na sinabi ang katagang, "You succeed. You get my heart. I love you too." Sa gabi nga ring yon ay nangyari rin ang init ng aming nararamdaman sa isa't isa. Alam ko na ito ay labag sa aming trabaho. Pero para sa akin, ang ginagawa naming ito ay hindi na para sa girlfriend for hire. Ito ay para sa tunay at totoong pag-iibigan. Hindi ito pang business lang, no? Bulong ni Vince sa tenga ko. This is still for business lang. At ang tawag dito ay girlfriend for lifetime. Nakangiti ko namang sagot sa kanya. Sa pagkakataon ngang yon ay aking masasabi na ang nararamdaman ko ay hindi lang basta sa pera, basta sa saglit na kasiyahan o basta sa trabaho lang. Ito ay isang tunay at mainit na pagmamahalan. At dito na nga nagtatapos ang kwento kong ito. Well, hindi ko naman masasabi na pwede maging huwaran ang naging experience ko bago ko makamit ang tunay na pag-iibigan. Pero para sa akin, my experience will serve as a lesson and an inspiration to all the person na nagkakaroon ng cravings sa totoong pag-ibig. Ang pag-ibig, hindi ito maia-hire o mababayaran. Ito ay nararamdaman at walang anumang salapi o kayamanan ang kayang pumantay sa tunay na pag-ibig. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Lian at ito ang kwento ng buhay ko.